Bili muna tayo ng kan, bigas. Kano kaya bigas? Hindi ko kasi alam yan kasi hindi kasi ako nagmamalingke ng mga ganyan eh. So ngayon, malaman natin mamaya kung magkano ang presyuhan. Tulog si Kuya Po ah. Puyat siguro si Kuya Po. Alright. Bayan ng Ramos. Alright. Boss, idol. Yan oh. Tayo bibili. Medyo mura bigas dito eh. Ano? Mhm. Mm. Ay ay. Ay ay. Pinasok natin sa loob ng <laughs> palengke yung bike. Oops! Wala siya. Si, sa inyo to? Ay, sir. May bigas kayo tag twenty?
Twenty. Wala.
Sabi ni Marcos twenty na daw.
Wala po.
Isang kilo. Hindi pala totoo yan.
Hindi.
Fake news pala. Tana to, sir. Ito na lang. Yan o. Yung fifty. Dalawang kilo. Yung idol oh. fifty pesos.
Tumatas nga na naman ang bigas.
Tumaas na mabilihin, pati kamatis.
Kaya nga, kamatis ang taas.
Bumaba na yata kamatis ah.
Sandaan pa rin po yata ang kilo.
Isang daan.
Da, bumaba siya dati one eighty ang kilo.
Hindi ano. Dalawang kilo lang, two hundred.
Ilan po?
Dalawang kilo lang po.
Dalawa.
Dalawang kilo. Bakit fifty-two? forty-nine? Di pareho lang naman sila kinakain. Anong pagkakaiba?
Medyo ano kasi ito.
Na?
Medyo crunchy.
Medyo spice, crunchy.
Crunchy ba? Durog. Hindi, medyo durog.
Ah, medyo buwaghag, buwaghag. Ito yung forty-nine pala, medyo buwaghag. Eh, yung fifty, medyo matigas.
Una kasi to. Hindi, yung bigas niya po ang pagkakaiba. Kasi ito, durog-durog.
Ayan. Mm, ah, yung durog-durog.
Ito, ito buo.
Maliit, no? Ayun pala yun. Yung pala pagkakaiba nun. Tali muna natin ito.
Ang ganda. Singer ah. Saan ba galing bigas na yan, kuya?
Sa Camiling?
Camiling?
Depende. May galing ng Camiling, may Bulacan.
Malayo din pala, ano? Alright.
Salamat.
Sige, boss.
Salamat.
Bili pa kayo gatas. Bili tayo ng gatas doon sa unahan. Bear Brand. Kasi mayroon kasi avocado doon eh. Maganda kasi pag sa avocado may gatas. Lalo sumasarap. Pampalasa. Pang sport pa. Pampalasa, pang sports. Te, may Bear Brand ka dyan na maliit?
Bear Brand na maliit.
Na gatas. Ayun, ayun pala, nakapak.
Yung thirteen lang.
Opo, te.
Ilan?
Isa lang po. Magkano pa yan, te? thirteen. Ano na, walang barya. Palengke ng Ramos.